Hi guys, good morning guys. This is Robert Doser Games and welcome back to our channel. So, uh, welcome to our channel, welcome to our vlog, and live ta karon dinhi guys together with our buddy here. So, atong buhaton karon guys is magkaon ta og gabi.
Saging suyak.
Mao na siya ang giingon nga. Balanghoy gabi, saging kamuti. Ayun guys, natay natay saging dire guys together with my mom here. This is my mom, si Mama Nida. Ayun.
Saging uh, suyak.
So, <laughs>
Ani, karaan nga saging.
so mao na siya ang karaan nga saging guys. Atong tilawan guys, atong tilawan guys.
Lami kaayo.
Atong tilawan ang ato ang saging na
Suyak.
su suya.
Tambal ning saging ah.
Ah, tambal din ni siya. Actually guys, kani siya nga saging guys is ah uh, since time immemorial guys. Since ah uh, since uh, ako ang pagkatao guys. Since po sa pagkatao sa akong mga ginikanan guys, ako apang lulo, sa lulo pa jud sa akong lolo guys, naa na jud ni siya nga saging guys. So mao ni siya ang pinaka uh, karaan nga saging guys. So mao ni siya ang gitawag nga suyak. So very delicious guys. So unya guys, uh, unya na po nato ni tilawan guys. So uh, atong una nga tilawan guys is kaning saging nga suyak guys. Mm. Mm. Wow.
Kalami sa saging nga suyak.
Very delicious guys. Lami guys siya guys. So kung imo siyang tilawan guys, um, mura pod siya og kumbaga kung naa ka didto sa mga special na restaurant guys is kani siya more than pa ang kalami ana guys. Very delicious. So mo sa ang ang gabi guys. So dire sa bukid guys, basta mukaon lang jud ka og lagot mon guys. No problem at all. So wala kay laing pangitaon pa guys kung naa ka sa bukid, no matter kung wala kay kwarta guys, mabuhi ka dinhi sa bukid guys. So mao na siya. Nata sa bukid nagdako guys. So this is our life here. Mm, kamote, balanghoy, saging, gabi, gulay. So mao siya guys. Ah, uh, daghan kita klase nga kuan guys. Very uh, delicious na mga food nga gi-prepare ni Mama dre guys. Natay kaning gabi nga pula, naa pud tay gabi nga malagkit. This this one and this one, naa pud tay mga uh, kalabasa over there guys. So si Job. <laughs> So ayan guys, that's all for now guys. For more videos, just click here to subscribe.